So guys, magluto tayo ngayon ng lamang loob, okay, ng beef. So mayroon tayong chili, uh, ginger, garlic, onion, and pineapple. So ang pinakaano guys is yung ating pineapple. So yung ating lamang loob, lungs, lungs beef. Then timplahan natin ng patis, tsaka konting salt kasi mayroon na siyang patis. Black pepper. Then yung ating pineapple. Fresh pineapple ang ginamit ko guys. Then black sauce. Mag-add ako ng tubig para maluto lang siya. Then add chili. Green and red chili. So, okay na siya guys. Kaya, kain na natin.